Ikot ka diyan.
<laughs>
Sabi niya kasi sa'kin, bibigyan niya ako ng tibak,
Ang cool ang cool ng ano,
Hmm?
hindi ko alam.
ng effect ngayon. Ang cool ng effect ngayon 'di ba, Dailis?
Ano ba yung tibak, eh.
Ha?
Tayo professor, 'wag kang
Pag-usapan muna natin yung ano
Oh, ruin tayo, Prof.
Ano?
<laughs> Anong pag-usapan?
pag-usapan natin yung ano, eh, sabi niya po kasi pag-uwi niya daw, ano daw, paparanasin niya ako.
Kin ko mga mata yung dalawa eh.
Okey lang po.
Hala, ka dira.
Okey lang po kasi hindi hindi naman po ikaw, eh, si kami ni Tita Sweetie.
Hmm. Eh, ah, paano yung channel ko?
Eh, naka-record 'yan.
Na-record do.
Okey lang, at least kami lang ni Tita Sweetie.
Hmm.
Tita City ka dyan.
Hala ka dira.
Tuturuan niya daw ako, eh. Hintayin ko yun.
Look ka.
Ano ituturo ko sa'yo?
Bembang. Si M G S nga yan.
Hindi ka ba nanonood ng mga Jessica Soho, ng mga balita?
Mm-mm. Nga.
Saan ka ba nakatira?
Saan ba?
Sa bahay.
Trending 'yun.
Oh, no, trending yan.
Trending 'yun.
Saan ba probinsya mo?
Malapit po kila Tita Sweetie.
Ay, Ginoo. Maguindanao?
Opo, parehas kami.
Basilan 'yan 'day.
Basilan siya.
Basilan siya.
Kalayo ang Basilan eh.
Sabi niya kasi pag-uwi sabi niya, "Propesor, pag-uwi mo, ha, kita tayo."
<laughs> Magkita!
Na, kita tayo talaga.
Sabi ko, "Anong gagawin mo?" Sabi sabi niya sa'kin 'no, sab sa sa sabi sabi ko, "Anong gagawin mo sa'kin?"
Magkita lang naman kaya. Wala namang gagawin. Magkita lang.
Dagdag pa more ng kuwento.
Patay ka ngayon.
Sabi ko, "Tita, bata pa ako, baka magalit parents
O, charot.
Hmm.
ko."
Ala, galing. Ah, galing ha.
Maga magagalit parents ko.
<laughs> Magagalit yung jowa mo or asawa mo.
Hmm.
Eh, di sana tulog na ako kung gano'n.
Eh, kasi nga nasa Maynila ka, naghanap buhay ka diyan, siyempre wala diyan yung asawa mo, nasa i bahay niyo.
<scoffs> Pinagsasabi mo lang gano'n, tita.
Meron.
Hmm. Sige.
Hala ka dira.
Matagal matagal na tayong magkakilala.
Hmm, matagal, kailan man naman tayo magtagal? Siguro mga ano lang, two months lang tayo nagkakilala.
Uy, hindi na two months, ah, mag-iisang taon na.
<laughs> Grabe siya.
<scoffs> Sabi ko sabi ko sa kanya,
<laughs>
<laughs> Isang taon talaga.
eh sabi ko sa kanya kung okey lang sa'yo. Tapos sabi ba naman niya, "Gumamit ka ng robas, ha."
Hmm.
Ay, Ginoo.
Ano 'yun?
Gaga, gaga, ala, kinadyan, tingnan mo tuloy tinamaan.
Aray ko, may tao dito.
<laughs>
Tita kasi ano ba.
Nabengkong na siya.
Nabembang ka tuloy ng kalaban.
Nabembang siya. Susana 'yan tuloy.
Yan tuloy.
Uy, ikaw nagturo sa'kin tapos ngayon 'pag 'pag natuto ako magagalit ka.
'Pag natuto.
Reregaluhan niya daw ako Ate Lisa ng ano, tawag dito, ah, tibak niya, pati bra at panty.
Hmm. <chuckles>
<laughs> Ayan na naman siya. Hala ka, nandito na bilis.
Patay ka.
Ayan na tita, barilin mo na.
Dami, dami. Ilang piraso?
Hindi.
<laughs>
Umalis na siya. <laughs> Skinner yun, ano na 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 andun na sumabog.
Ah, 'pag kinuha niya yung ano barilin niyo na. Kukunin niya yan, eh, yung loot 'to.
Saan siya banda? Sa may bilihan?
Bilis.
Naku.
Na bilis nandito na, nakita na niya ako.
Hala, ang dami nila oh, naghahabulan.
Kaya nga.
Ayun, lumipad ang sasakyan.
<laughs>
Ayun, lumipad. Bantay-bantay lang dyan sa likod. Wala pa naman tayong sasakyan.
Bakit pabalik-balik yun?
Energy ano, Tita Sweetie.
<laughs> Mag-iipon.
Sige lang, mag-iipon ka hanggang kaya mo.
Hala, binalikan ka.
Hindi, iba na 'to.
Sila yun. Tatlo yun naghahabulan.
Nandito na, nandito na.
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi.
Pangalawa yan,
<chuckles>
Hindi pwede.
pangalawa. Pangalawa yun. Meron pa isa.
Mm, naghabulan.
Meron pa isa. Tatlo yun eh.
Eh, nagbubuhat pa naman ako.
Mhm. Ano?
Hmm, anong binubuhat mo?
Hala.
Na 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 bumalik na naman.
Doon.
Iba yun.
Iba na naman yung sasakyan.
Iba. Bumili ata yun.
<unintelligible>
Ayan.
Ayan na naman din. Yan na naman yun, namatay kay
Oh, ayan.
Nabali nabaliw na sila.
number one.
<laughs>
Pabalik-balik. 'Di naman ako naka-tibak.
<laughs>
Wala akong tibak, hindi ako nagpa-panty, wala akong ibibigay sa'yo.
Rereg reregaluhan niya daw kasi ako aanhin ko yan, sabi niya, "'Pag matutulog ka amuyin mo."
<laughs>
<laughs> Grabe naman siya.
Sab sabi ko, "Grabe ka naman."
<laughs> Sasakyan diyan, tara na.
Tara na.
Tara na tayo.
Porket nandiyan lang yung ano, si Ate Lisa ayaw mo na umamin.
<laughs>
Na ano, aaminin ko na tayo?
Kani kani hindi siya gano'n, di ka kanina nung wala ano, one week dun sa
<laughs> Pinapahiya mo talaga ako sa kaibigan ko, ah.
sabi ko, "Hala."
<laughs>
<laughs>
Ay hindi, paanong pamamahiya, hindi sabi ko sabi ko
Tatlong araw. <laughs> Hmm, sige
<laughs>
one week sabi mo kasi ang tagal ang tagal mo.
one week na lang. Yun na lang kung ano yung nasa isip mo, yun na yun.
<laughs>
Si Lisa ayaw umamin kanina.
Ay, grabe siya.
Baba babawiin diyan ka na.
Ba.
Walang isang salita.
Yun nga po, sasabihin ko nga yan kay mommy, kay Maylaps.
Sabihin mo.
Tapos nung una nung una si Ate Maylabs yung inaano niya.
Bising-busy yun sa jowa niya.
Kung tita ano ba naman yun? Oh, ano, sabi
<laughs>
<laughs> Totoo yun, yun ang sabi niya.
mo <chuckles> oh, oh, 'di ba? Oh, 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 "Uy, yung pagkakaintindi mo tita," sabi ko, "Malaki ba si My Loves?
Kasi tinatanong mo sa akin kung malaki
Iba yung pagkakaintindi mo."
Hindi, sabi mo malaki ba yung kay my love? Sabi ko, "Hala, tanong"
Uy, sabi ko, "Malaki ba si My Loves?"
Sabi ko, "Tanungin mo si my love, yung jowa niya."
Tapos napunta
Hmm.
Pero dahil sige, ayoko naman magalit ka sa'kin, one week na, okey na yun.
Sus, Ginoo.
<chuckles> Ano eh.
O, saan ba kayo magkikita banda?
Ano gagawin sa one week na yun, ang tagal.
Dun nga po, eh, sabi niya dun sa may Sogo daw, mukhang mapapalaban ako.
Ah.
Hala, may <laughs>
Ah, delikado yan.
Ano 'day, dito tayo?
O, dito muna tayo, lot, lot, lot. Hmm.
Ate Lisa, ma mukhang mapapalaban ako.
Pakyu.
Mapapalaban ka talaga.
Akala ko may kalaban.
Kailangan ko talaga magbaon ng maraming lakas.
Siyempre. Mag-exercise ka na mula ngayon.
Pero gagawin ko yung best gagawin ko yung best ko.
<laughs>
Siyempre, para hindi mo, para hindi mapahiya yung lahi,
Ano bang base mo?
Kailangan.
lahi mo.
Oo. Kailangan talaga, eh, gumagamitan ko ng pinagbabawal na teknik.
<laughs>
<laughs>
Ay, ito may extra life.
Kailangan ko kailangan ko
Self-aid na yan.
Ito, ay may scope na 'to.
Pinagbabawal po na teknik.
<laughs> Talaga bawal na teknik talaga. Walang ano dito, A K?
Opo.
Wala ba?
Ako hindi na nga ako nag-A K.
Wala, A K, puro green tong ano ko, di, marami akong bala na, na pang brown. Oh.
Tita Sweetie.
Hmm.
Panigurado yan.
Ano?
Man, wala na, ayoko ng import.
I got supplies. Supplies.
Ate Lisa, wag kang wag kang maniwala diyan, sinabi niya talaga yun.
Na na Bomba bombahin tayo.
May sasakyan! May sasakyan! Nandito tayo sa loob lahat! Labas ka! Sabra!
Wag, diyan na kayo diyan, diyan na. Diyan na. 'Pag nagisa kayo ng granada patay kayo diyan.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Tawagin ko sila, "Hoy, nandito sila, nandito."
Yung, yung paa mo, lumalabas yan sa dingding.
Nandito, nandito, oh, dito sila oh.
Lalabas yan.
Uy.
Huwag ka mo, huwag ka masyadong gilid.
Nandito sila oh. Ayan, ayan. Dito sila, dito, dito.
<laughs> Ayun na!
Ayan oh, ayan oh, ay ito naka
<laughs>
<laughs> Ayun na!
naka nakatibak pa 'to, ito nakatibak oh.
Hala ka.
Ayan oh, dumapa na.
<laughs> Nasaan ba sila?
Huwag masyadong gilid.
Nandiyan sa bahay. Ayan oh, yung nakakotse.
Ay!
Hala ka.
May self-aid pa sana to.
Sige mag-heal ka, mag-heal ka.
Gilid ka, gilid.
Wala na.
<laughs>